Doon yung Alapad Hills. Alapad Hills and Rock Formation. Malapit sa may National Museum. Punta kami mamaya dyan. Marlboro Hills. Itong halaman na to, ito yung ginagawa nila na headrest nila, yung bakul. Ay, parang pinya. Parang pinya ang kanyang bunga. Medyo makulimlim. Tapos kanina ay umaambon-ambon. Ang sarap. Sarap tumira dito. Presko. Mahangin. Uy, mga bundok-bundok. Mas malinis ang mga kalsada here.
Diyan. Ang ganda ng mga kalsada dito. Diyan. Ganyan yung kubo nila dito. Ay, nandun pala yung asawa ko, nawawala. Oh, ganito yung kanilang mga kubo. Ay, saya talaga tumira dito sa Batanes. Punta na po kayo rito. Pwede pong bumili dito ng lupa. Manirahan dito ng tahimik. Nandito po tayo sa Itbugan. Mamaya pupunta tayo doon sa Imnabu, doon sa may National Museum. Dadaan tayo doon sa may Alapad Hills. Yung sikat na pinagpipicturan nila. May blow your horn, yun yung may paakyat doon. Doon, doon. May blow your horn yung nasa picture ko. Nasa picture ko sa YouTube. Doon ako nagpicture. Alapad Hills. Sabado ngayon, kaya tahimik dito. Nasa bukid yung mga tao. Kahit yung mga government employee dito, nagbubukid sila. Tatanim-tanim sila sa kanilang mga bukid. Kapag weekend, then magtatrabaho na naman sila. Yun, ang linis ng mga bukid nila. Oh. Yung mga kambing doon sa kabilang bundok. Yung kambing dyan kanina. Yung mga kambing na nila dito. Sa kabilang banda, may babuyan. Sawa ka dito sa puro dagat, hills, ganyan, rock formation.
Maraming mga turista ngayong season. Medyo malamig ngayon, kaya yung mga turista, giniginaw sila. Eh dito, four seasons kami, paiba-iba yung weather. Isang araw mainit, tapos ngayon umuulan, tapos malamig. Paiba-iba. Kaya nga tawag dito unpredictable Batanes. Siya. Malalaki pa dyan yung alon. Tapos itong mga nyog nila dito, binagyo, kaya ganyan tsura. Wala pa silang mga bunga. Wala pang bunga. Tapos mga rock formation yung mga dadaanan. Tapos daan dito. Lalo na sa Itbayat. Sa Itbayat, walang dalampasigan dun. Hindi ka makakapag-swimming dun kasi mataas yung municipalities dito sa either island, 30 minutes sa bangka. Then pag gusto mong pumunta ng Itbayat, mga pamasahe nila. Kaya kapag nalibot mo na yung Batan Island, Sabtang at Itbayat, masasabi mong nalibot mo na ang Batanes.
Ganun, kasi 3 islands po yung dito, yung tinitirhan ng mga tao. Marami pang mga isla na maliliit. Pero yung iba dun, hindi pwedeng tirhan ng tao, wala silang pagkuhanan ng tubig. Wala silang desalination machine kasi masyadong mahal, magastos. Although nagtry sila nun, 8 families ang pinag-stay nila dun sa isang isla. Kaso, yun nga, hirap sila sa tubig. Kaya umalis lang din sila dun. May Ibuhos Island yun, malapit po sa Sabtang. Mga hayop ang nakatira dun. Oh, ito nga oh, umaambon na naman. Umaambon na. Kaya iba-iba talaga yung kwan dito sa Batanes oh. Ayun oh, basa. Nababasa. Nababasa ako. Umaambon na siya, guys. Silong na tayo. Kaya bye-bye muna. Bye!